Ayan, ready na. Ready na kami papunta ng Santa Juliana. Okay, let's go! So guys, nagmotor na lang kami. Na-discharge yung battery ng Ford Everest. Kaya nagmotor na lang kami sa Bob. Hintay kami ng mga ano, mga kaita pa. Kami magla-lunch daw tayo kasama nito. Ang biyahe namin mga fifteen minutes to twenty minutes. Mula dito sa Cristo Rey hanggang sa Santa Juliana, Sitio Bakal. Naghintay sila sa barangay hall. Si Pastor Ricky at si Pastor uh, Ricky at si Pastor Eric. Yes. Yung bibisitahin natin, wala pa daw sa bahay. Hindi ko alam kung nasan pa sila. Hindi ko makontak. Kaya mamaya, update na lang natin kayo. Meanwhile, panoorin niyo muna itong ano, video. Pa kami ng Santa Juliana. Salamat dito sa videographer ko. Gamit lang namin iPhone eleven. iPhone eleven.
Ayan, palabas na kami ng ano, Cristo Rey. Papunta na tayo ng Santa Lucia. Marami pong pasyalan dito sa lugar namin. Meron sa Bueno, Bueno Bridge. Meron din sa Throne Valley. Papuntang Pinatubo. Marami din kami sa Monasteryo, Sitio Bahag, Capas National Shrine. Dami. So ngayon, joyride muna tayo. Habang walang pasok si Kuya Service. May ayos na si Kuya Service. <laughs> Pare, kaibigan natin yan si ano, Kuya Pat. Brother ng Pat, Kuya Santa Lucia. Kalaban namin sa basketball yun. Ang M B C. Ano mo yung ano ka? Okay, dito na tayo sa ano, Camp O'Donnell. Sa Ilok. Dito naman yung then, pangatlo, ito. Tarlac. Ayan o. Malapit na tayo. Santa Lucia na, Santa Lucia.
Pagasolina muna tayo. <laughs> Ng gas. Paggasolina na. Ang malayuan na to. Nandito na tayo sa ano, Santa Lucia. Susunod na barrio niyan, Patling. Actually, nagsimula kami dito noong nineteen, nineteen ninety-two. Pagkatapos ng pagputok ng Pinatubo, uh, pinupunta na namin yung mga tribo. So mamaya makikita natin yung dalawa sa mga uh, kaibigan ko, yung mga Aeta pastors. Dati mga ano sila, mga no read and no write. Pero tinuruan namin sila literacy. ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five. So ngayon, ang gagaling na nila, nakakabasa na sila, meron na silang sariling cellphone. At yung mga anak nila, uh, may mga nagtapos na sa kolehiyo. Actually sa ngayon, yung isa, si Pastor Ricky, marami siyang mga tinutulungan ng mga bata na mga nag-aaral sa elementary tsaka sa high school. Meron siyang bahay doon sa Santa Juliana. Doon nakatira yung mga bata. So, bibisitahin din natin sila. Isa naman si Pastor Jeff, uh, dito naman siya sa Sitio Manabayukan. Siya yung kasalukuyang ano, chieftain ngayon doon. So yung mga taong tinrain natin, yung mga katutubo na no read and no write dati, mga na kasama natin, na train natin, ngayon sila yung mga sila yung mga leader sa mga lugar nila. Si Pastor Ricky dati siyang ano, uh, kagawad ng Barangay Santa Juliana. So mamaya mamimit natin sila. Meanwhile, nandito na tayo sa, ano, sa Patning, Barangay O'Donnell, kanila. Eh, mga five minutes pa, nandito tayo.
Sa susunod, bibisitahin din natin yung Sitio Bago. Pa-vlog natin yan. Even though marami nang nakapag-vlog, eh, bay naman natin. Itong pinupunta natin, ito yung daan papuntang Mount Pinatubo. So, maya-maya makikita natin maraming mga four by four na nakapila kung meron ngayon. Pero dito pumaparada yung mga mga foreigners or local na mga mga bumibisita sa Mount Pinatubo. Dito lahat sila uh, pumapasok. Uh, kailangan nilang mag-register sa barangay, merong entrance fee, then after that ay aarkila sila ng four by four. Kada four by four ay pwedeng sumakay ang mga apat na katao, tatlo hanggang apat katao, tapos isang guide saka isang driver. So, uh, minimal lang po yung babayaran. Sa mga susunod, i-share ko po sa inyo magkano ang okay, tingnan mo yung mga ano, mga dito. Sasakay sila doon. Sa ibabaw ng ano, ng sasakyan. Bawal doon. <laughs> Ayan, pwede na ulit. Kinat namin ito kasi bawal mag-video doon sa uh, kampo ng mga ano, Air Force. Ah, uh, siyempre, ino-honor natin yung kanila pong privacy. Itong lugar na to ay sakop na ng Santa Juliana. Patling Santa Juliana uh, boundary. Napakaganda po ditong lugar, ang bulubundukin. Ayan. At ang isang maganda dito ay na-develop na itong lugar. Itong lugar na to, itong sementado na to, dati to ay uh, putik to, putik. Walang ibang nakakapasok dito kundi mga mga four by four lang. Mula dun sa sa lugar ng mga sundalo doon kanina sa unang kampo, hanggang dyan, four by four lang ang nakakadaan. Or either, pag walang, pag naarkila sa four by four, maglalakad ka para makarating ka ng Santa Juliana. Lalo na pag tagulan, hindi ka talaga makakarating dito. So ngayon, ang ganda ng ginawa ng gobyerno natin. Uh, thirty years ago, napakahirap dito, pero ngayon, uh, well developed na, nakakapasok na yung mga motor, tricycle, kahit anong sasakyan, nakakapasok na ng malaya, maayos.
Uh, meron nga lang dadaan na dalawang, ano, dalawang checkpoint. Isa doon sa Patling at isa dito sa may uh, ito dito sa may Santa Juliana bago ka pumasok ng Roval. Ito, very fresh ang hangin. At uh, ayun, daming buko. Pwedeng bumili ng buko dyan. Mura lang ang buko. Pero pwedeng libre yan, kaya lang, akyatin mo. Ikaw ang aakyat. Kaya, <laughs> ako bibili na lang ako, hindi ako marunong umakyat eh. Yan o, dinedevelop nila oh. Tinatabunan nila yung gilid para yung tubig hindi siya hindi siya sa kalsada. Ganda po dito sa Barangay Santa Juliana. Ito yung gagamutin Pinatubo. Pinatubo Jumbo. Ito yung office. Mga konti lang ang ano ngayon. Kaunti lang. Nandito na tayo, Santa Juliana Elementary. Nandito yung mga usap natin. Juliana. Pastor Ricky, oh. Ha? Ayan na yung kaibigan natin, ha?
Nandiyan na sila? Na?
Saan, saan tayo kakain?
Nandyan na sila. Si Pastor Rosa.
Saan nandyan na?
Yan lang po yung ano.
Saan natin iwan tong motor?
Na? Doon na. Dalhin ko sa...
Hello ka daw, Pastor Ricky.
Na? Hey. Ano? <laughs>
<laughs> Pastor Ricky, oh. Ito si Pastor Jeff. Halika, Pastor Jeff. Kanina pa kayo dito?
Kami.
O, hanap tayo ng kainan. Pastor Jay, balita.
Pastor.
Sige na, kaya na.
Doon. Doon.
Kain muna tayo, tara, kain muna tayo. Kasi Pastor Jay, oh. Kaibigan natin. May arkila daw dyan sa baba. Mag-hi ka dyan, oh. Vlog yan. Pag uh, ano tayo, papalitan natin maganda yung
Man!
four by four, no?
Marami mga kasosor.
Dali mo na. Tara. Na tayo, Santa Juliana.
Hanap tayo ng ano, kainan. Ayan na yung manok namin. Oh. Mantana. Tanghali. Ayan, tiltilan.
Lang.
Nagdala ko eh.
Dala-dala mo, Pastor, eh.
Ano, sorry, pag-pray mo na.
Kaya, okay, pray muna tayo. Puta tayo ng Diyos, salamat po Panginoon ng pagmakasama ito. Salamat po sa mga anak namin. Lord, uh, ito ay patuloy. Salamat po, patuloy po po at ikalain ko po ang mga Jesus. Amen.
Kain na. Sige pa. Itong manok. Saka ano kasi itong gulay na to? Ginatang ano? Ginatang langka. Yan, tapos na po kami yung tanghalian. Masarap po yung ano, no? Nung sabi mo sa ako.
Mas, masarap ya. Pastor.
<laughs> Masarap. Masarap. Masarap yung manok, no?
Sili, manok.
Minarinate ko yung manok eh. Na?
Ginataan, Pastor.
Huwag ginataang ano yan?
Masarap ya.
Uh, ano kasi yan? Anong gulay yan?
Langka, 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 langka.
Ah, langka. Ilang taon ka na ba kasi?
fifty-four.
fifty-four ka na?
Opo.
Oo. So, dapat konti na lang ang kanin, no?
Yun yung sinisikap ko, Pastor. Eh. Kaya kanina, ay hindi lang yan ganyan yung ka, gustong kainin eh. Dinadala din yung pagkain.
<coughs> Masarap yung manok eh. Naubos, oh.
Oo.
Naubos yung manok, naubos din yung kanin.
Tapos, tapos may, yung asim. Sarap ng ano.
Wow, wow, wow.
Kaya gusto ko sana, kain ng kain eh.
To, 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 to. Yan, oh.
Eh, buti si, sila, bata-bata pa.
Yun na lang. Bata pa yun. twenty-six pa lang.
Ate.
Paring Jeff, ilang taon ka na?
forty-eight, Pastor.
Ah, magkasing edad tayo. nineteen seventy-six ka.
nineteen fifty-five, Pastor.
Ah, anong buwan?
January
seventy-five. Ah, forty. forty-nine ka na. Kung January. Magkasing edad lang tayo. Ako, forty-eight ako nung March. Ako, forty-nine lang. Kayo po, ano pong pangalan niyo, kuya? Po?
Junior Gala.
Ah, Junior. Taga?
Balikan, balikan.
Taga Bayukan. Oh. Oh, pag ano, magano tayo doon sa Manabayukan, mamamasyal tayo. May ano pa doon, nag-ahunting pa kayo ng ano, mga labuyo, ganyan.
Meron pa, Pastor.
Uh, pag ano, mag-schedule tayo. Total, may ano na, may four by four na ako. Ayan, may na nalaglag.
Kailangan na buhatin lang yan. Taas.
O, di ba tayo nun, hinihila natin yan, binubuhat natin.
Oo, oh, lang yan eh. Ah, hey!
Ah, si Jim yata to. Ay ba? Kala ko R M B. Ang mukha nung kay Jim, oh. Kala ko yung kay Jim. Oh, nalaglag.
Kaya pala, kaya pala, kaya yata ka no? Kaya kami.
Ah, kanya ba?
Ah, ay, pare.
Nalaglag.
Hindi ka na mo kay Bahal. Pa.
Pagkatapos natin kumain, punta na natin si Pastor Sunny. Eh, sila, oh. Oh, konti lang sila. Tatlo lang sila. Oh. Okay na kayo? Yung isang motor, hanggat kasya, sakay na. Sasakay sila. <clears throat> Eh, maraming ano dito, may homestay dito. Yung mga gustong pumunta ng Pinatubo, ayan, pwede kayo magstay dito. Ayan. Ito, ito, Alvin and Angie Bogno, Mount Pinatubo. So ito pong Santa Juliana, naging tahanan na namin ito mula nineteen ninety-two. Nabalik-balikan na namin to, nineteen ninety-two pa. Crow Valley. Yung mga sundalo. Ganda dito. Ayan tayo, mga kaibigan natin. Ay, si Joker. Nasira yun dyan?
Pastor, andi po, ay, Pastor, saan nandiyan na po?
Ah, saan?
Pumunta po, jadi po nasa Ano ba po kayo, Pastor?
Hindi ko nakita.
Diyan sa Pastor.
Saan na?
Nagtagdan.
<laughs> Hindi ko napansin. Andun sila ano, Pastor ano? Pastor Jeff.
Saan po kayo, Pastor? Putol dito.
Oh. Yung galing ng Pinatubo. May mga umakyat? Hindi ko nakita, hindi ko napansin.
Kilala po kayo, Pastor, eh.
Ano sakyan niya?
Nakakulong-kulong siya.
Ha?
Nakakulong-kulong po.
Ah.
Baka hindi po kayo nakilala kasi po naka, naka-ninja po eh.
Oo eh. Pumogi ako eh. Oh. Hindi niya ako napansin, hindi ko napansin.
Talaga kita, Pastor.
Eh, namimiss ko na to eh.
Wow!
Namimiss na ka. Oh, basta na.
Kailan tayo mag...
Mag-ano tayo, tambo. Mag-ano tayo.
Kailan?
Punta nang hindi pa ma, hindi pa malalim.
Akala ko, kailan ng pastor eh.
Hindi pa malalim yan.
Dati malalim. <laughs>
Nakaano daw siya? Nakakulong.
Na?
Bakit may may bisita kayo, Pastor?
Nakakulong.
Bro, dala na ako rin sulit. Dala na ako rin.
Nakakulong niya kami. Pastor Sani. Nakita ko na?
O, sinalubong kayo, nakakulong-kulong.
O, tingnan mo, hindi, hindi sila nakita.
Paro.
Punta na?
Pas.
Akala ko nakakulong na.
Ah, asan yung kasama niyo?
Nakakulong eh. Kamo eh.
Asan yung asan yung kasama niyo isa?
Dapat kung nakakulong ko. <laughs> Iniwan na naglalakad. Kasi si may checkpoint, wala siyang ganito eh.
Bawal. Ah, bawal. Oo. Bawal nga eh. Mga four wheels sila. Ah, saan punta mo? Saan pupunta yon? Doon ka rin yung muntay pa.
Ang saan na na bumili ng
Ayan o. Ayan, yan, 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 yan yung bibisitahin namin, oh, yan.
Ganun, no?
Oh, yan, yan sa kamotor, oh. Yan yung may sakit na bibisitahin namin. Imbis na magdadala kami ng maraming grocery, hindi na.
Kita pa tayo kaya.
<laughs> Eh, bibisitahin namin, oh.
Ito ko tarukan. Ah, na na. Ano?
Diretso. O, anong nangyari? Kuma- kumain na kami, ubos na yung pagkain. O, ito na yung bibisitahin namin, oh. Magaling na. Balita.
Basta na. Namutla ng konti.
Oo nga, namutla nga eh. Pendalas mata eh.
Ha?
Pendalas mata yung...
Kailangan, Pastor eh.
Eh, pina, di, pinaspasan mo yata yung paglalakad eh.
Ah, ah,
Tsaka ng isda.
Sumisid eh. Lagi sa tambo.
Magano, mag-schedule tayo ng ano dyan sa Tambo.
Tambo.
Mag...
At mag...
Dali natin yung... Pwede pa yung four by four dyan? Mag four by four tayo tapos mag ano tayo. Picnic. No? Okay ka na? Magaling ka na?
Okay na po, Pastor.
Hmm. Siyempre ah, kailangan di mag-okay. Mabagsik ka na. <laughs>
Minsan sumasakit ko ko, minsan ito. Kasi Pastor, yung alam na.
Nilagnat ka? Galing sa lagnat?
Kaya po yung ito, Pastor.
Tubig lang. Damihan mo yung tubig.
Mukha lang yung pogi.
Oo. Oh. <laughs> Eh, tingnan nyo ah. Di pa puno yan.
Hindi na pwede. Pinaharas. Hindi na pwede.
Tapos,
Tapos nung ano, dinilihensyan pa yung <laughs> ano, pulis.
pulis.
<laughs> Yan na nga yung sinasabi ko, sabi nung isa eh, huwag mong lulugoy yung pulis. Ikaw yung naisahan nila. <laughs>
Siyang nagbigay na doon sa
Oh, pero nung una, lisensya mo, ay bakit yung huhulihin?
oh,
Ay kung huhulihin, iwan ko na sa'yo yung motor.
motor.
<laughs> Ikaw na yung magtutuloy sa kumpanya.
<laughs> Siya na.
Ayaw nung pulis.
Siya na maghulog.
Ah, siya na mag...
Okay, sige.
Ay, tapos yung, yung pagkatapos nun, nung hindi na hinuli, humingi na ng panggas. <laughs>
Hindi na andar, no? Ayaw na umandar.